Yo, what's up? Bagong topic tayo ngayon mga parekoy na tinatawag natin na turbo intercooler. So ibig sabihin mga parekoy, yung barko natin ngayon ay mayroong turbo. So sa puntong ito mga parekoy ay ipapakita ko sa inyo kung ano nga ba ang gamit ng ating turbo sa barko at kung gaano ito kaimportante sa ating makina mga parekoy para mabigyan niya ng lakas yung ating buong barko. At kung interesado kayo sa video na ito mga parekoy ay huwag niyong kalimutang mag-like and mag-subscribe sa channel na ito mga parekoy. So sa bawat uri ng mga makina parekoy ay mayroon tayong dalawang klase dito. Yung una yung tinatawag natin na naturally aspirated engine at yun yung mga makina parekoy na walang mga turbocharger. Dito naman sa aming barko, ito yung tinatawag natin na makinang forced induction engine. Ibig sabihin lang niyan mga parekoy na mayroon siyang forced induction device na itong tinatawag natin na turbocharger. Para naman mas madali ninyong maintindihan mga parekoy kung paano siya ginagamit sa makina at kung ano ang tulong niya, ay pag-usapan muna natin kung ano ang kanyang working principle sa loob ng isang diagram mga parekoy. So dito tayo sa diagram mga parekoy. So topic natin turbocharger mga parekoy, at ngayon ay iguguhit ko lang muna yung itsura ng ating turbocharger mga parekoy para mamaya ay dire-diretso na tayo sa pag-explain kung ano nga ba ang kanyang working principle at kung paano siya nakakatulong sa pagpapalakas ng ating mga makina parekoy. So ngayon mga parekoy ay pagmasdan nyo lang muna kung ano yung aking ginuguhit dito para mamaya ay mas madali ninyo itong ma-familiarize. So yung iguguhit ko dito mga parekoy ay ibabase ko kung ano yung itsura at pagkakalagay ng turbocharger natin sa ating makina mga parekoy para mamaya sa pag-iikot natin ay mas madali nyo itong makuha at ma-familiarize mga parekoy. At sa puntong ito mga parekoy ay sisimulan na natin kung paano nga ba gumagana yung ating turbocharger sa pamamagitan ng ating main engine mga parekoy. So itong sinulat ko, ito yung ating exhaust manifold. Dito dumadaan yung ating mga usok parekoy na galing sa combustion ng ating main engine. So ibig sabihin, yung usok ay papunta sa ating turbocharger mga parekoy. Dito ay makikita nyo mga parekoy na yung usok na galing sa ating mga makina ay patapon na sana, ngunit ito ay pinapakinabangan pa rin sa ating turbocharger. So kapag naakyat na yung ating usok parekoy papunta sa ating turbocharger ay magbibigay siya ng tinatawag natin na kinetic energy mga parekoy para mapaikot niya yung ating turbocharger.
Dahil sa pag-ikot ng ating turbocharger mga parekoy ay magkakaroon tayo ng mechanical energy na magre-resulta naman parekoy sa rotary motion ng ating turbocharger. Kung mapapansin nyo naman dito mga parekoy, yung ating turbocharger ay may dalawang bahagi o makikita nyo na may dalawang impeller yan. So yung bahagi parekoy na pinapasukan ng usok ng ating main engine ay tinatawag natin na turbine side mga parekoy, or yung mayroong turbine wheel. So sa gitnang bahagi dito mga parekoy ay mayroon siyang separation dahil nga magkaiba ang trabaho ng dalawang impeller na ito. So dito mayroon tayong cooling para hindi naman mag-overheat yung ating turbocharger mga parekoy. So ayan, kabilaang bahagi yan sila parekoy. Dito sa may turbine wheel, tinatawag natin itong turbine housing, at sa kabila naman mga parekoy ay tinatawag natin dito na compressor housing. So once naikot na yung ating turbine wheel mga parekoy, sa kabilang side ay syempre sasabay na iikot dito yung ating compressor wheel mga parekoy, na siya namang maghihigop ng fresh air papunta sa ating suction mga parekoy. Syempre bago siya makapasok sa ating compressor housing mga parekoy ay dadaan muna siya sa filter para naman masala dito yung mga dumi na hangin parekoy. Basically mga parekoy, ang tawag natin dito sa ating compressor side ay ang centrifugal compressor. Sinabi itong centrifugal compressor mga parekoy kasi nga yung itsura niya ay halintulad sa isang centrifugal pump mga parekoy. So once na nakahigop na ng hangin yung ating centrifugal compressor mga parekoy, ay syempre wala itong patutunguhan kundi ang mapunta sa isang chamber na ito. So ibig sabihin mga parekoy, pag naipon yung ating suction of air, ay ang mangyayari dito mga parekoy ay magkakaroon tayo ng mataas na pressure mga parekoy. Ibig sabihin mga parekoy ay magkakaroon tayo ng compressed air. So ayon naman sa gas law mga parekoy, nang kapag nagkaroon ka ng compression ng hangin ay siyempre tataas dito yung pressure. At kahalintulad ng pagtaas ng pressure mga parekoy, kasabay riyan ang pagtaas rin ng ating temperature mga parekoy. So ibig sabihin kapag mataas yung pressure at mataas yung temperature ng ating hangin mga parekoy, ay hindi natin ito pwedeng idiretso sa ating makina at dahil ito nga ay mainit mga parekoy. So dahil sa problemang iyan mga parekoy na hindi makapasok diretso sa ating mga makina, yung ating compressed air ay dito nabuo yung tinatawag ng mga engineers nung unang panahon mga parekoy at tinawag nila itong intercooler.
So basic lang sa inyo mga parekoy, ang pinakatrabaho lang naman ng ating intercooler ay yung palamigin yung hangin na compressed mga parekoy. Ibig sabihin ay aalisin lang niya yung mainit na temperatura ng ating compression mga parekoy. So ngayon sa amin dito ginagamit namin na pampalamig sa intercooler ay seawater. Pero iba naman sa ibang mga makina pwede itong gamitan ng hangin mga parekoy. Ngunit sa amin ginagamit namin dito ay seawater galing sa aming sea chest mga parekoy. At syempre naman yung isang tubong ito ay yung seawater na paakyat para magpalamig ng ating intercooler at yung isang tubo naman ay para pabalik o discharge ng ating seawater mga parekoy. So ayan mga parekoy, yung ating compressed air ay dumaan na sa ating intercooler. Ibig sabihin lang na naalis na dito yung mainit na bahagi ng ating compression. So ngayon mga parekoy ay pwede na natin siyang i-introduce dito sa ating main engine mga parekoy. So siyempre pagpasok niya dito sa chamber na ito ay dito naman sa lulusot at maibahagi siya sa ating intake manifold ng makina mga parekoy. So dito naman sa example sa turbocharger ng barko ito mga parekoy, o yung ating turbo blower ay meron siyang twenty-seven thousand five hundred revolution per minute mga parekoy. So ganyan siya kabilis at ganyan siya kalakas mag-ipon ng compressed air mga parekoy. So ayan na nga mga parekoy, matapos nating magamit yung ating usok para paikutin yung ating turbine wheel ay pwede na itong dumiretso sa ating funnel o sa pinakatambutso ng ating barko. So sa bahaging ito mga parekoy, dahil sa sobrang lakas ng ikot ng ating turbocharger ay meron tayong tinatawag dito na wastegate mga parekoy. Ibig sabihin na pag nas-, napasobra yung lakas ng ikot ng ating turbocharger at lumagpas ito sa twenty-seven thousand five hundred revolution per minute mga parekoy, ay magkakaroon siya ng exit sa ating wastegate mga parekoy. So ngayon mga parekoy, balikan lang muna natin saglit yung ating intake manifold. So dito mapapansin nyo na meron tayong mas maraming hangin na maipasok dito kasi nga yung hangin na binubuga papunta sa ating intake manifold mga parekoy ay naka-compressed air. Ibig sabihin, pag mas maraming hangin ang ating maibigay pagbuka ng ating barbula sa ating intake ng ating cylinder, ay mas magkakaroon tayo ng mas malakas na power parekoy. At dahil nga yung makina natin mga parekoy ay mayroong turbocharger at mayroon ding intercooler, kung kaya ngayon parekoy ay mas kilala siya sa tawag na turbo intercooler engine mga parekoy.
So eto ngayon yung ating turbocharger sa barko mga parekoy. Para mas madali ninyong maintindihan yung setup nito, ay igaya nyo lamang sa schematic diagram natin kanina. Nasa kabilang bahagi yung ating turbine side at sa kanang bahagi naman yung ating compressor side na mayroong filter. So ganito ang itsura ng kanyang filter sa malapitan mga parekoy. So dito naman makikita natin kung ano nga ba ang limit ng ating turbo blower. Sinasabi dito mga parekoy na kanina mayroon siyang twenty-seven thousand five hundred na R P M at mayroon din siyang kakayanan na humawak ng six hundred fifty degrees Celsius mga parekoy. At sa bahaging ito naman mga parekoy, dito natin makikita yung ating funnel. Ito yun parekoy, yung ating pinakatambutso ng barko. Napakalaki niyan mga parekoy. At sa puntong ito mga parekoy ay ipapakita ko lang sa inyo yung anim na cylinder namin. Ibig sabihin yan yung anim na nagbubuga ng usok ng ating makina. So dito ngayon papasok yung ating pinag-usapan kanina mga parekoy. So yung sinasabi kong hangin galing sa turbocharger at lumusot sa ating intercooler, pagpasok niya sa ating cylinder, pagdating naman sa compression cycle, ay siyempre yung hangin nakakompress na at i-compress pa sa ating compression cycle ng piston mga parekoy, ay siyempre magkakaroon talaga ng malakas na sabog at siyempre malakas na power ng makina mga parekoy. So kanina mga parekoy, naguhit tayo sa ating diagram ng tag-iisang lusutan ng mga usok at ito'y maiipon para pupunta doon sa ating turbine side mga parekoy. So ito na yung ginuhit natin kanina mga parekoy, nasa bawat cylinder may tag-iisa talagang exhaust mga parekoy. So ayan, dyan lulusot yung ating usok at pag naipon na sila ay handa na silang pumasok sa ating turbine side ng turbocharger mga parekoy. Gaya ng sinabi ko kanina mga parekoy ay meron itong separation. Yung sa kaliwa ay ang turbine side at ang sa kanan naman ay ang compressor side. So etong sa gitna mga parekoy ay tinatawag itong cartridge. Kung napapansin nyo ay merong asul dyan. Yan yung ating freshwater cooling na sinasabi ko kanina para hindi mag-overheat yung ating turbocharger mga parekoy. So kung malapitan yung ating filter mga parekoy, ganyan yung kanyang itsura. At yung nabuksan naman yan ay meron yung apat na layer na magsasala talaga ng dumi. So itong nasa harap ko parekoy, ito yung sinasabi ko kaninang chamber na yung mga nakompress na hangin ay dyan maiipon bago ito mapasok sa ating intercooler mga parekoy.
So dito pare ko sa itsura pa lang ng ating chamber ay makikita at malalaman nyo kaagad na mainit talaga ito pag naandar yung ating makina. At sa bahaging ito naman mga pare ko, ito yung sinasabi ko sa ating diagram kanina na katabi ng ating chamber ang ating intercooler. So ganyan ang itsura ng aming intercooler dito mga pare ko. At etong dalawang tubo na ito, yung kulay berde, ito yung sinasabi kong seawater cooling ng aming intercooler mga parekoy, na galing yan nakahigop sa ating sea chest mga parekoy. So kanina mga parekoy, nalaman natin na kapag yung compressed air natin ay dumaan na sa intercooler, ay syempre naman naalis na yung kanyang init at pwede na siyang ipasok dito sa ating intake manifold ng ating main engine mga parekoy. So, so ganito siya parekoy, itong buong berdeng pahaba na ito, ito yung ating tinatawag na intake manifold. So yung ating compressed air mga parekoy na mababa na yung temperatura ay pwede na siyang isalang papasok sa ating main engine mga parekoy. So ayan yung brand ng ating main engine mga parekoy, Niigata. So hindi naman siya masyadong kalakihan mga parekoy kasi meron lang siyang one thousand seven hundred horsepower mga parekoy. Sa nga dalawa naman yung ating makina sa main engine number one at saka si main engine number two mga parekoy. Ibig sabihin na sa barkong ito mga parekoy ay mayroon tayong dalawang main engine at sa bawat engine na yan ay may tag-iisa silang turbo intercooler mga parekoy. At sa madaling sabi mga parekoy, napakalaking tulong nitong ating turbo intercooler sa barko mga parekoy. Hindi tulad nung araw mga parekoy, yung mga barko dati ay palakihan pa ng makina upang makamit lamang ang inaasam-asam nilang malakas na power mga parekoy. So ngayon, katulad ng mga barko natin sa makabagong barko mga parekoy, yung mga makina nito ay may kasama na talagang turbo intercooler mga parekoy, dahil di mo na kailangan pang magkaroon ng napakalaking makina upang makuha yung kinakamit mong mataas na power at lakas ng barko mga parekoy. So ganun lang yung basic ng ating turbo intercooler mga parekoy. Kung dati nagtataka kayo kung ano yung gamit ng mga turbo intercooler, meron yan sa mga sasakyan, mga four by four na sasakyan mga parekoy. At ngayon ay meron na kayong idea kung saan at kung ano ang gamit ng turbo intercooler mga parekoy. At hanggang dito na lang ako mga parekoy, naway marami kayong natutunan sa video ko na ito. At huwag niyong kalimutang mag-like and mag-subscribe. At syempre mag-comment naman kayo mga parekoy kung ano yung pwede ko pang ibahagi ko sa inyo na natutunan ko sa mga sa barko parekoy. So paalam sa inyo mga parekoy. God bless sa inyo. Peace.